Fyang and Jas, magkaibigan muli. Mula nung lumabas si Fyang sa bahay ni Kuya. Ayon kay Fyang, una pa lang na nakapasok siya sa bahay ni Kuya, malapit na siya kay Jas. Dahil na din, kasi naging ate si Jas sa bahay ni Kuya. Nagkaroon lang ng lamat ang kanilang pagiging close dahil sa rap battle na task nila. Inamin naman ni Jas na nasaktan niya ng sobra si Fyang. At aware ito na below the belt na ang mga nasabi nito sa dalaga. Pero humingi na rin ito ng tawad kay Fyang. At tinanggap naman ito ng dalaga. Nagkalamat muli dahil sa backstab issue ni Jas. Pero sa ngayon, totally nang natanggap ni Fyang ang paghingi ng sorry ni Jas sa kanya. Nakiusap din si Fyang na spread love na lang at wag na i-bash si Jas. Ito talaga ang ugaling big winner, ang hindi nagtatanim ng galit sa kapwa nito. Na kahit wala siya kakampi noon, naging matatag siya sa BNK. Lahat na ng PBB Gen 11 ay masayang nagsama-sama. Nagbanding at nagtulong-tulong sila sa ABS-CBN para magbigay ng tulong sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. Panoorin natin guys, kung sino-sino pa ang nakakasama ni Fyang paglabas nito sa bahay ni Kuya.
Alam mo lang, bawat minutong hindi ka kasama'y nasasaktan. Kumakapit na lang, pag-ibig natin magsisilbing aking
Yeah.